Dito tayo sa kahabaan ng Evangelista Street, no? Yan, dito sa may Metro Bank. So, bablog natin yung mga latag ng mga sapatos dito sa kahabaan ng ano, Evangelista Street. Dito lang yan guys, malapit sa Q Q Mall, no? Tara guys, samahan nyo kami na i-vlog tong isang ano, latag ng mga sapatos. Alamin natin guys yung mga Kobe nila guys, no? Yan, tara, let's go! So, yan guys, dito naman tayo sa mga latag ng sapatos nila rito sa kahabaan ng Evangelista guys, no? Yan. So, dami rito kayong pagpipilian dito guys ng mga look, no? Yan. Yan, may mga red na kulay, black, white, no? Yan, may mga all-star tayo dyan, no? Yan, mga Kobe. So, yan, tingnan natin guys uli at ano, alamin natin uli guys kung magkano ang presyuhan nila rito, no? So, dalawang shoes na to is one thousand five hundred, dalawang pares na po ng sapatos yun, no? Yan, tingnan natin, tulad nito. All-star guys na sapatos, no? Yan. Dalawa one five. So, Converse to idol na ano, no? All-star. Dalawa one thousand five hundred. Yan, no? So, kulay red to. So, dito naman tayo de uli sa kulay white. Converse din na ano sapatos. White. Yan. Class A ba to tawag dito? O, mga Class A. Pero magaganda to idol, no? Yan. Dalawa one thousand five hundred.
Ang na lang bigay ko sa uh, isang pares.
Yan.
Ganito, oh, one, two.
Oh. one two sa isang pares ganito. Halimbawa ito.
Oh, dalawa, dalawa na, one, two.
Ayan, dalawa. one two dalawa.
Kung sa, oh, kung sakali ito, ito isa, isang, isang hike, ano, panglaro, pang basketball, one five.
Oh. one five.
Oh, dun. one five. Oh, isang replica, isang ano, ganito.
Ganito.
Klase A.
Class A, no?
Oh, isang klase A, isang replica.
Isang replica. one five.
Oh, one five, one five.
Ang ganda, idol, no? Iba-iba yung mga look dito, oh.
Eh, Sabrina, ano, Sabrina.
Asan ba yung Sabrina mo, idol?
Ayun, kulay blue. Mere.
Ito yung Sabrina. So, guys, ito yung Sabrina na shoes, no?
One, two, isang pares.
one two. Isang pares.
Ah, isa, isang, isang kanyang replica, isang klase A, one five.
Ah, one five, dalawa. Ito yung magkapares na to. Yung magpartner na to, no? Sa dalawang to. Yan. Sabrina yung isa. Saka S B. Nike, no? one five. one five. So, may kapares pala pag mga ganon, no? So, replica to. one five. Sabrina na shoes, guys, oh.
Oh, Sabrina, dalawa one five, oh.
Kahit anong Sabrina, ito kasama rin.
Grabe.
Hindi kasama niyo ito. one five, dalawa, yan. Tatlo, dalawang libo.
Tatlo, dalawang libo.
Oh, yan na, tatlo, dalawang libo na.
Grabe na to guys, oh.
Guys.
Oh, yan guys, sa mga naghahanap ng mga sapatos, no, viewers natin, no. Tatlo, dalawang libo na ibibigay sa inyo. Nike, Sabrina, no. Oh, yan. Ganda ng mga look guys, oh.
Oh, one five, dalawa.
Ah. Yan, oh. Tatlo, two thousand mga idol sa mga sapatos na to. Oh, saan pa kayo viewers? Puntahan nyo na to, oh. Dami kayong pagpipili ang mga sapatos dito, no. Yan, oh, gaganda, oh. Mga pa, mga idol, oh, Nike, oh. Yan. Dalawa one five. Parang ganda nito na. No? Gandang sapatos, oh.
Precision six.
Precision six. Idol, anong palatandaan pag mga ganito ka? Halimbawa,
six. Saka
ito yung yung forma na to sa dulo, no?
precision, oh. Ito seven.
Precision six.
Ito seven, ito.
San? Ang seven dyan. So, eh,
Ito, ito, magkaiba ito. Mm. Mm, magkaiba.
ah, yung forma niya, no? Ito yung six, guys, na Precision six, no? So, ito naman, guys, pag ano, guys, yung Precision seven. Yan, ganito yung ano niya, pagpipili kayo ng mga sapatos, no? Na ano, sa Precision. Ito yung seven. Ah, ito yung seven mga idol, ha. Ganyan yung forma ng mga seven, no, na Precision. Yan, Precision seven, no.
Ito yung mga ibang kulay niya. Yan, kulay niya.
Precision din.
Opo. Mga iba-ibang kulay.
So, iba-ibang kulay to guys, no. May iba-ibang combination sa bawat sapatos.
May black din siya.
May purong black, no. Yan, Precision din to.
Opo.
seven, no.
Seven din po.
So, dalawa one five, no. Precision seven. Idol, oh. May nakita ako nakasapatos dito nung nakaraang araw, ah. Precision seven, ah. Parang dito binili yon. <laughs> Ha? Parang dito binili, kulay pink, eh. Ganito, oh. Parang dito, eh. Oh, Precision seven, mga idol, oh. Dalawa one thousand five hundred.
Ay, si Boss Tony.
Ha? Dalawa one thousand five hundred, oh. Grabe. Oh, Precision seven na kulay black, idol. Dalawa one five talaga dito. Oh, iba-ibang look, no? Ampa kayo. Dito lang yan guys sa kahabaan ng Evangelista Street.
Sir, Jayson Tatum.
Oh, Jayson Tatum, idol.
Ah, spike na siya.
Ganun din, mga pare-pares lang to, ha.
Guys, Jayson Tatum na sapatos, oh. Tingnan nyo naman guys kung gaano kaganda ang look nito. Diba? Jayson Tatum na red, saka white, may combination siya na black. Yan yung blue.
Opo.
Jayson Tatum din.
Opo, may pambata niyan, may pambabae.
Ah, may ba pambata saka may pambabae din.
Opo, panglalaki.
Gaganda, oh. Oh, yan mga idol. Oh, viewers natin sa mga naghahanap ng ito yung mga pambata. Yan. Pero dalawa one five din.
May spike na, o, pambasketball po yun.
Pang basketball, oh. Mga kids na mahilig mag-basketball, no, yung mga anak nyo, oh. Bilan nyo nito, puntahan nyo na to dito sa kahabaan ng Evangelista, no.
Eh, ganito rin kulay, sir, pambata yan.
Oh, yan ah.
Maraming mga ganyang kulay.
Daming kulay. Oh, yan oh. Combination guys, no, ng red saka ng white saka black, oh. Ganda to mga idol. Saan ka pa? Jayson Tatum. Tony Vlog, kailan ka bibili? <laughs> Ha? Oh. Oh, hintayin natin pag ano bibili tayo dito. <laughs> Oh, yan ha.
May libreng isa pag kayo, sir.
Oh. Oh, Tony Vlog, narinig mo? Pag ikaw bumili, may libreng isa. Oh. Oh, <laughs> saan ka pa ha? Ha? Oh, kaya kailangan bibili tayo dito, libre na yung isa. <laughs> Oh, Sando, Sando. Oh guys, Jayson Tatum, no? Ganda oh, dalawa one thousand five hundred. Saan pa kayo kayo guys? Punta na kayo dito. Kailangan kailangan nyo to guys, no? Yan, pang basketball, pang pormahan, lahat na guys. Kaya nyong gawin dyan sa mga shoes na yan.
Pamorma, oh.
Oh, yan, Nike din guys, oh, na sapatos, pang porma. Ganda, mga idol, oh. Oh, diba?
Jayson Tatum.
Ganda, oh. Hindi kayo madudulas dito. Heh, kapit na kapit to. Safety safety kayo dito guys pag naglalakad kayo, no? Oh, yan, no?
Yung ano, sinasabi na tumutunog ang mga
Oh, ito yun.
Ito nga yung tumutunog kay Jayson Tatum.
Ito yung mga tumutunog yan, Jayson Tatum, no? Pakita nyo nga yung Jayson Tatum natin. Oh. Diba?
Uy, manahimik ka na.
Pangkapit, kapit na kapit. Kapit na kapit. <laughs> Wow, ha? Hmm, kapit na kapit yan. Ha?
Ito, sir, meron din kaming Puma.
Kahit na magano. Oh, may Puma din. Ganun din ang presyuhan.
Maraming kulay po, opo. Maraming kulay yan, sir. May black. Ganyan.
May black, may blue, may red, may ganun.
Opo, Adidas Campus. Meron.
So guys, Puma. Ganda ng look mga idol sa mga sapatos na to. Oh.
Oh, ito, sir, may black siya, oh.
Yun yung black niya.
Ang ganda, oh.
Libreng sintas.
May libreng sintas, oh. Ayun guys, oh. Oh, libre na yung sintas, ha. Oh, ganun din to. Dalawa, one five.
one five.
Oh, malinaw, idol, no?
Yan mga sir, may spike na yan.
Mga viewers natin, dalawa one thousand five hundred, may shoes na kayo dito. Oh, yan, ha. Saan pa kayo? Eto guys, mga Puma. Eto yung kulay blue, dalawa one thousand five hundred. Any kind of size guys, nandito, no? Ask nyo lang po yung ano, yung may-ari dito.
Lalaki po.
May pambabae tayo. Red, yan, no? Oh. Sa mga magulang natin dyan, no? Para sa mga kids ninyo, no? Dito kayo pumunta. Meron kayong mga shoes na ganito, oh. Yan, Puma. Yan, no? Kulay red to guys, no? Saka sa black, oh. Black din na Puma. Dalawa one thousand five hundred dyan, no? Oh, saan pa kayo? Puma, mga idol, oh. Puma. Ha? Puma. Ganda ng mga forma nito, mga idol, oh. Pakita natin to sa viewers natin. Oh, guys. Ayan, oh. Oh, sapatos na hinahanap nyo para sa mga anak ninyo, guys, dito kay pumunta. So guys, kahit ano dito, mag-basketball ka, mag-jogging ka, dito ka na sa kahabaan ng Evangelista, no? Yan, kids nyo. Oh, dalawa one thousand five hundred. Yan, dalawa. Ito naman din guys yung ano, ah, Jayson Tatum din na may combination na red, green, white. Ganda look nito, oh. Oh. Saan ka pa? Dito mga idol, pag mamamasyal kayo sa kahabaan ng Evangelista, pasyalan nyo itong mga nagtitinda rito ng mga shoes, no? Dito lang to guys sa malapit sa Q Q Mall. No? Yun, oh, ganda, oh. Grabe. Mga idol, dito na kayo. O, shout out sa mga viewers natin, no? Tsaka mga followers natin sa Facebook, no? Luzon, Visayas, Mindanao, no? Nandito sa Manila, dito sa Santa Cruz, no? Dito sa kahabaan ng Evangelista Street, no? Pag dito kayo pumunta guys, at papunta po kayo ng simbahan at galing ng Recto, dito po kayo dumaan, nagbebenta ng mga sapatos na to. Yan ha, mga sapatos, dalawa one thousand five hundred, no? Oh, yan ha. Oh. Pagbalak nyo mag-jogging, no? Jogging, basketball, pampormahan. Yan. Dito na kayo. Diba? Oh.
Sikat na sikat ka rito sa pormahan, no? Oh, Jordan ba to?
Opo, ano yan, sir? Kobe.
Ah, Kobe eight. Kobe eight, no? Yan, Kobe eight to. O nga, yung last na inano natin, Kobe eight. O, yan. Dalawa one thousand five hundred.
May namutak gupat nga. Eh, nawara-wara ko rin.
Ha?
Gupat.
Shoutout sa mga buyer nila, ma'am, tsaka ni sir dito, no? Yan, dami, oh, idol. Dami namimili dito. So, mga viewers natin, no? Sa mga nanonood ng mga vlog natin, kay Khobuntin Vlog, no? So, pag napanood nyo tong vlog ko, guys, at need nyong maghanap ng mga sapatos na mga mura, no? Guys, napakamura, quality na. Iba-iba yung mga look, no? Dito na kayo, guys, sa kahabaan ng Evangelista Street. Dito sa Quiapo, no? Yan, dalawa one thousand five hundred. Yan, kung dalawa kayo ng anak mo, pwede kayo magtigisa dito, no? Bahala na kayo magpili, guys. Pumili na lang kayo ng mga bit nyo mga kulay, no? Yan, iba-ibang mga kulay. Ano, gaganda, mga idol. Tingnan nyo naman, no?
Tato yan. Sa'yo yan na. Oo, sige, sige.
Yan muna ako. Thanks.
Magkano isa nito?
Ito.
six hundred fifty daw yata. Yun. Tapos oh.
Boss, magkano na doon?
seven fifty. seven fifty. So dito kukuha ka ng kapares na one thousand five hundred kasama mo na sa baba. For example, gusto mo to rito, pares nito one five yan.
Yan, saka yan. one five yan, dalawa.
Ito replica.
So, kailangan pala yun nandyan sa baba. Dito ka kumuha.
Oo, doon sa oh, dito ka kuha ng class, ah, replica.
Kapares.
Oo.
Kapares niya, one five yun.
one five doon ka kukuha sa mga klase. Na halagang one five, klase yung isa, replica to.
Oh.
Ito yung panglaro ng basketball, yung tumutunog.
Okay. Good.
Nakita natin sample kanina na tumutunog. For example yun, oh.
Hmm.
Tumutunog yun, oh.
Diba?
Nakita mo yung mga presyohan dito. Bahala ka na. Oh, nakita naman dito.
So, dito pala mga idol, no? Mga viewers, shoutout sa mga viewers ko, no? Sa YouTube ko, si Khobuntin Vlog. Then, sa Facebook natin, guys, sa followers natin, no? Lan Khobuntin. So, shoutout po sa inyo lahat, no? Sa mga sapatos po, dito lang kayo sa Evangelista Street sa Quiapo, Manila, no? Yan guys, dyan sa baba na yan, yan. Pag kumuha kayo ng isang pares doon, kuha din kayo dito. So, sa mga nakahileran to. Yan. Yan. Dalawang piraso, dalawang pares guys is one thousand five hundred. Oh, saan pa kayo, no? Napakaraming tao rito na dina-, dumadaan, no? So, talagang makikita at makikita talaga tong mga sapatos na to. Ay. Shout out dyan. Yun, shout out, no? <laughs> Yun, no?
One five, sir. Dalawang pares.
Maganda, idol, maganda. Maganda, no?
Pwede rin. Pili ka. Baka may magustuhan ka.
Idol, bagay yung mga yan ah. Bagay oh. Shout out sa inyo. <laughs> Oo, Tony Vlog oh. May bumili na oh. Oh, ba? Saan ka pa?
So ang ano doon, may pambabae dito, may pambata rin, no?
Oh.
Sa mga sapatos nila rito, may pambata.
Hindi lang pala pang adult to. Meron din pang bata.
Pambata rin, mayroon pambabae, may pambabata rin doon. So yung mga klase ng mga about mga dalawa.
Oh, dito lang yan guys sa kahabaan ng Evangelista, no. Yan. Libre po yung sukat dito. Sukat nyo po yan, libre lang. <laughs> Ay, shout out sa inyo.
Saan galing yung boss? Saan galing? Ah, sa Tondo yan. Ay, oo, na ano na natin to.
Ay, parang nakikita ko po kayo doon.
<laughs> Bumili rin ako kay Mang Boy ng sapatos.
Oh, sabi ko na nga ba, namumukhaan ko kanina.
Yung bumili ng relo kay Mang Boy.
Oh, shout out po sa inyo. Dito rin.
Yun yata yung Valentine's Day yata yun, oh.
Oh, tama nga.
Yan ang Valentine's Day, ano?
Parang namumukhaan ko kanina. Isang ko ba nakita to, iniisip ko.
Oo, oh, naano natin.
Oh, shout out. Oh, yan sir. Thank you po, thank you.
Yan, nagsama namin dalawa magsyota, no?
Oh. <laughs> Oh.
Binilihan naman siya, binilihan ng relo nung time na yon.
Oo nga.
Sino binilihan? Siya may binilihan, no?
Oh, si sir. Oh.
Ngayon, binigyan ka na naman sapatos niya.
Sapatos na naman.
Ang galing talaga ni sir, talaga ni talaga na magsyota.
Oo nga talaga, oh. <laughs> Oo, oh, advance lagi.
Wala pang Valentine's, binilihan naman ulit. Advance naman lagi, no?
Oo, siyempre.
Na, ang maganda rito kasi, ang mga napakamura.
Oo.
one five, dalawang piraso pa. Ito pa, tumutunog pa.
Oo, dalawa. Oo, tumutunog, no?
O yan, katulad nito. Yan, di ba?
Oo.
O yan, kasama naman yan. Nakita naman kami ni Boss, namin dito.
Oo, kita naman kami.
Ah, salamat po.
Bye-bye. Ingat po kayo, ingat po kayo. Yun, no, mga subscriber natin yun, mga guys, ha. Oh, tiyempuan tayo <laughs> dito, no?
Nakachimpo na, ano, sinundan pa. Ayan, nasundan tayo rito sa mga oh, mura mga sapatos.
Oh, mga subscriber natin, no? Nandito, Tony Vlog sa Evangelista. Oh, libre pili.
Ano, pares na rin.
So guys, ito pa yung mga pambata, no? Sa mga naghahanap ng mga shoes na pambata, guys, meron din talaga rito. Napakarami. Hindi kayo mauubusan dito, iba-ibang sizes, no?
Iba-iba ang size.
Oo, iba-ibang size, no? Yan, oh. Yan. Oh, kita nyo guys kung gaano karami stock dito. Yan, pipili na lang kayo dyan kung anong bit nyo mga sapatos, no? Yan, no? Dalawa one thousand five hundred. Diba? Pag kumuha kayo dito guys ng isa, yun, punta rin kayo doon. Diyan kayo pipili ng isang kapares, dalawang pares yon is one thousand five hundred, no? Oh, yan, no? Gaganda ng mga look nito, no? Oh, gaganda ng mga Puma rito, mga idol, oh.
Bata, ganun din ang mga bata natin, no?
Yan, oh, ganda, oh.
Tulad yung mga pambata natin, no?
Oh, Puma. Dalawa one thousand five hundred. Sa Nike, guys, dalawa one thousand five hundred din, no? Yan, oh. Gaganda ng mga look dito, oh. Mga idol, oh.
Ito maganda dito guys. Update mo na, may soft drinks ka pa.
Oh, may soft drinks pa. Oh, ganon. <laughs> Ay, ay.
Oh, mga idol, may mga soft drinks tayo. Pa soft drinks si ma'am. <laughs> Oh, thank you po. Thank you na marami.
Mag-asawa, oh. Ang ginawa pa ba yung mga yung siyang pambabae, pamporma, yung ganda yun.
Oo.
Dalawa na napili nila.
Pamporma, panglakad talaga, no?
Piraso na, nabili na.
Dalawang pare, sir.
Sakto talaga thirty-eight. Ganito oh. Oo, thirty-eight na ganito.
Nike.
Wala na yung ganito. Wala na siyang ganito. May, nasa ba yun? Saka maliit na yan, be. Wala. Hindi, nasa yung ibang kulay nito. Pink. Ayun, pink.